Usapang underrated na naman, Gerald Jermaine Wallace binansagang The Crash dahil sa kanyang walang pakundangang paggamit ng kanyang katawan sa opensa at depensa. Madalas nga lang din siyang ma-injure dahil dito. Willing makipagpalitan ng muka. Nakakainis siguro kapag ito ang bumantay sa'yo. Ito plok pakinggan, siya ang maituturing na the greatest Charlotte Bobcat player of all time. Pero technically, shared ang history ng Hornets at ng Bobcats. Pero during that brief moment in time na nagkaroon ng Charlotte Bobcats, siya ang naging best player at bright spot nito. Shoutout din kay Coach Larry Brown. Ang laki ng ginawa ni Larry Brown para sa team na to. Tubong Alabama, naging one and done siya sa University of Alabama Crimson Tide. Ibig sabihin one year lang at nagdeklara para sa two thousand one N B A Draft na kung saan napili siya ng Sacramento Kings as a twenty-fifth overall pick. Napapakamot ako lagi ng ulo kapag nababalitaan ko na ang rookie ay dinraft ng Sacramento Kings. Mm-mm, pang ibang topic na yon. Sa kanyang tatlong taon sa Sacramento, bihira siyang nakapaglaro. Hindi naman ako nagtataka, ano? Mm-mm. Ito lang din naman kasi, sa bagay, yung stacked na team ng Sactown noong early two thousands, ang tinaguriang Uncrowned Kings. Kaya sa two thousand four expansion draft para sa bagong team na Charlotte Bobcats, eh hinayaan na siya ng kupunan na lumakad. Pero ayun na nga, agad siyang naging starter para sa Bobcats. Nagpapakita ng senyales ng kanyang galing sa depensa sa unang taon sa Charlotte. Patuloy siyang nag-improve sa sumunod na taon. Nag-average nga siya ng fourteen point five points, seven rebounds na may fifty-four percent shooting percentage. Ang malupit pa dyan ay nag-average din siya ng two point one blocks at two point five steals per game na kung saan pinangunahan niya ang liga. Aba, matindi. Taong twenty ten nang mapili siya bilang All-Star sa twenty ten N B A All-Star Game sa Dallas. Aba, naging All-Star pala siya. Ang first and only Bobcat na nakagawa nito. Sumali din siya uli sa dunk contest nung taon na yon. Napabilang sa N B A All-Defensive First Team at pinangunahan ng kanyang kupunan sa unang appearance nito sa playoffs. Kaya naman sina-shoutout ko si Coach Larry Brown. Salute to Gerald Wallace. Pero ang laking bagay ng pagkalikot ni Coach Larry Brown sa team na ito ni Michael Jordan. Anyway, matapos nga lang noon ay na-trade siya sa Portland Trail Blazers para tulungan ang kupunan na nagulpi ng injury. Muli siyang na-trade papunta naman sa New Jersey Nets na kalaunan ay naging Brooklyn Nets. Tapos, tinapos niya ang kanyang karera sa Boston Celtics. As mentioned earlier, nagulpi din po siya ng injuries, concussions, separated shoulder, collapsed lung, <laughs> Parang nakar crash ano. Fractured rib at mangilang contusions. Yan ang mga injury na natamasa ni The Crash. Kaya naman pala natawag na The Crash. Hindi mo maaalis kasi sa kanya ang gigil. Mas mahaba pa sana ang career kung healthy. Gayunpaman, appreciation na lang para kay Gerald Wallace, the greatest Charlotte Bobcat ever. The GOAT. Mm-mm. Ay siya plok. Luis Azcona sa sulat ni Ryan Garcia. Hanggang sa susunod na episode ng
Cham cham Chambalero.
Dumalaw ka na rin plok sa chambalero dot com.